Netizens aliw na aliw sa ginawang ito ni Paulo Avelino kay Kim Chiu.
Chikatezz today.
Hindi talaga mauubusan ng sweet moment ang kimpau. Isang tagahanga ang nagpost ng video ng kimpau, kung saan ay kinarga ni Paulo si Kimi. Ang nasabing shot ay kuha mula sa panayam ni MJ Felipe ng ABS-CBN kina Kim at Paulo. Pinareenact kasi ni MJ kina Kimi at Paulo ang kilig na eksena sa What's Wrong with Secretary Kim, kung saan nga ay kinarga ng aktor ang kanyang leading lady. Sa video clip ay mapapansin na parang nahawakan ni Paulo ang kilikili ni Kim nang kargahin niya ito. Makikita rin kung paano inamoy ng aktor ang kamay niya pagkatapos nito. Ang daming naaliw sa ginawang ito ni Paulo Avelino, mukha daw gustong-gusto ng aktor ang amoy ng kanyang Chinita Princess. Sa isa pang video clip ay makikitang pinaamoy ni Paulo ang hininga niya kay Kimi, dahil baka daw bad breath na siya hindi pa siya kumakain. Makikitang tawang-tawa naman si Kim kay Paulo, habang sinasabi niyang, hindi naman daw, sabay malambing na hampas kay Paulo. Komportable na talaga sila sa lahat ng bagay, wala na talaga silang ilangan at hiyaan sa isa't isa. Mukha nga daw talagang in love na sa isa't isa ang kimpau, dahil handa nang mag-amuyan ang dalawa. Kahit gaano pa daw kasi sila ka-friends, walang sino man daw ang magsasabi na paamoy ng hininga mo, maliban na lang kung sila ay mag-asawa, o kaya naman ay magkasintahan na. Kaya naman masasabing, malalim na talaga ang pinagsamahan ni na Kim Chiu at Paulo Avelino.
Chikatezz today.